Para po sa mga nagbabalak ng magbakasyon ngayong tag-init, eh, may paalala po sa inyo ang PNP, Philippine National Police, ito matapos maging talamak ito pong tinatawag na vacation scam na umabot na sa 35 kaso ngayong taon. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Masaya lang sanang magbabakasyon noong Agosto ang pamilya ni Kay para ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Sa Facebook page ng isang beach resort na may maraming likes, nakipagtransaksyon si Kay. Nakapagbayad siya ng down payment na higit sa 7,000 piso kung saan pinakitaan pa siya ng resibo. Pero pagkarating nila, namodus pala sila.
Na ano kami na, oy, okay to kasi matinong kausap, tas may ID. Maaga, nandun na kami sa resort, may naka-check-in. Tapos di nagulat kami, mini-message namin sila kung ano-ano na yung mga sinasabi sa amin. Tapos doon na kami nag-ano na na-scam nga kami kasi may mga lumabas na caretaker. Sabi niya, bago pa kami magpunta nung araw na yun, may mga nauna nang nagpunta na na-scam din sila. So ang dami namin doon sa resort. Nagkasabay-sabay kami ng mga victims doon.
Hanggang ngayon, may trauma si Kay sa pagbubuk sa mga staycation. At isa sa ikinababahala niya ay baka magamit ang sinend niyang ID sa panloloko.
Kahit sabihin mo maraming likes, followers, tsaka magagandang review, nafe-fake na rin yun eh. May trauma pa rin ako hanggang ngayon. So every time magkakaayaan, lagi kong sinasabi dun sa mga kapamilya ko, sa mga kaibigan ko na bahala na kayo maghanap ng resort kasi hindi pa ako ready. Kasi talagang hanggang ngayon natatakot din ako eh.
Ngayong pagpasok ng Marso, inaasahang marami sa ating mga kababayan ang magbabakasyon para samantalahin ang summer season. Kaya nagbabala ang PNP sa paglaganap ng vacation scam. Sa mga nakalipas na taon, napansin ng pulisya na pataas ng pataas ang bilang ng mga nabibiktima sa ganitong modus. Kung sa noong nakaraang taon ay lumobo ito ng higit sa 300 kaso. Ngayong taon, mayroon ng naitalang 35 kaso ng vacation scam. Tingin ng PNP, ang pagtaas sa bilang ay epekto pa rin ng pagkasabik ng marami sa ating mga kababayan na magbakasyon matapos ang COVID-19 pandemic, bagay na sinasamantala ng mga manloloko.
Kung makikita natin, ito yung revenge travel. Ito yung sinamantala ng mga scammers na dahil nasabik mag-travel, magbakasyon yung mga kababayan natin, kung ano-anong mga packages ang inoffer nila.
Kaya payo ng PNP, mag-ingat at tingnan muna kung ito ay nasa ilalim ng isang authorized travel agency. I-consider ring red flag kung too good to be true ang alok lalo na kung may sangkot na pera.
Part ng modus operandi po nila ay manghihingi po ng down payment. Eh, once nakapag-down na po kayo, ay hindi nyo na po yon makokontak po kahit pa anong tawag po na yon. At kadalasan, if not all po, na mga reported cases po natin involves down payment po. Palagi natin sinasabi na doon po tayo sa prevention side kasi once na natapos po yung payment, involves a payment ng down payment, and even minsan nga full payment pa yung hinihingi po eh. Napakahirap po na talagang i-trace po itong
Kung maging biktima, huwag mag-atubiling isumbong sa pulis. Pero paalala ng PNP na magkaroon ng sapat na ebidensya.
screenshot niyo po iyon kasi kailangan po nating ebidensya po iyon. At kung sa messages din naman po, i-print niyo po iyon, i-screen grab niyo po, tapos pagpunta po kayo sa pinakamalapit na police station po para makuhanan po kayo ng salaysay at ma-document po kasi kapag nag-decide po kayo na magsampa po ng kaso, kailangan po talaga ng mga ebidensya.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.